Good morning mga boss, kumusta po kayo dyan? Samahan niyo po ako ating uh, bisitahin ang ating ongoing project dito sa Tabaco, San Vicente, Tabaco City mga boss, okay? So Bali versus compound po ito mga boss, uh, two-story residential unit yung ating project dito mga boss. So hopefully uh, by next year uh, ipa-continue ni client yung uh, apartment mga boss, okay? So para diretso yung ating uh, construction dito sa Tabaco mga boss, okay? So tara mga boss, silipin po natin. Let's go! Kakushi mga boss na landmark mga boss, okay? So pagdating doon sa may highway ng San Vicente, pag galing po kayo ng uh, San Antonio o kaya Ligao, so nasa left side po siya mga boss, okay? So may uh, papasok na kalsada doon. So itong area mga boss, napakasarap ng uh, simoy ng hangin dito, gawa ng palayan po ito mga boss. The same time yung bundok ng uh, Mount uh, Malinao mga boss, ito yung uh, view, okay? So maganda yung uh, area na to mga boss, palayan po ito, okay? So ito yung pinakang uh, area natin mga boss. So pasok po tayo. So ngayon araw mga boss, Sabado, sahod day. So dala na natin yung uh, pangsahod. Hapon nakapagpa-deliver na tayo ng buhangin tsaka nung uh, hollow block mga boss, okay? Ha? So bali mga boss, yung activity natin ngayong uh, Sabado mga boss, uh, bubuhos tayo ng uh, poste sa taas mga boss. So kahapon nakapag uh, pinagtulong-tulungan na yung C H B laying mga boss. So walong patong mga boss, stop na muna. At the same time bubuhos muna tayo ng kalahati ng uh, poste mga boss. So si Kuya Sandy nag-prepare na nung formworks. The same time sa taas ganun din si Nomel tsaka si Tatay mga boss, okay? So si Miguel naman tsaka si Edward nag-prepare na rin nung para dun sa pagmimix ng ating uh, pangbuhos mga boss. Natin mga boss sa uh, second floor. Next week, uh, papabaklas na natin tong uh, mga forma sa baba mga boss. Ay! So yun, uh, bali ginagawa na yung formworks ni Tatay.
So yun mga boss, during uh, magbubuhos ng poste mga boss, kailangan malinis yung pinakang uh, ilalim mga boss. So tatanggalin yung bad mortar na tinatawag. So alin po yung bad mortar mga boss? Ito po yun mga boss, yung mga halo na excess. Ayan, kagaya niyan mga boss. So kailangan matanggal po yan para solid yung ating uh, buhos ng poste mga boss, okay? Tapos yung mga dikit-dikit mga boss na semento, kailangan matanggal din yan. Kasi hindi na yan kakapitan ng uh, semento mga boss. Once na nagbuhos tayo ng poste, so kailangan matanggal din yan. Tsaka yung mga bad mortar. Good afternoon mga boss. Bali magbubuhos tayo ngayon ng uh, poste mga boss sa second floor. At the same time next week uh, to be continue mga boss, okay? So araw ng Sabado, sahod day ngayon. So buhos tayo ngayon mga boss, okay? So tara mga boss, let's go!
So yun mga boss, nabuhusan na natin yung uh, tatlong uh, poste dito sa second floor mga boss, okay? So bali yun lamang po muna mga boss ang ating uh, project update, Tabaco project mga boss. Maraming salamat mga boss, ingat po ang lahat, God bless.